Kamusta na mga kalahi? Alam nyo, meron akong naisip. Katulad ng sinabi natin kahapon, God takes time to create us. Paano kaya kung hindi siya nagbagal-bagal at minadali niya ang paglikha sa atin? As if yung sinabi niya, yun na kaagad. Ano kaya ang mangyayari sa atin? Kamusta kaya yun, no? Ako yung Apo Adman ng Templong Altohan ng Luntiang Aghama. At dito, gusto kong pag-usapan ano kaya ang mangyayari sa atin kung sakali, kung sakali lang naman, eh nagmadali ang Diyos sa paglikha sa atin. Siguro, instant din ang buhay natin, no? Parang pagkasilang natin, matanda kagad tayo. Patay kagad tayo. So, bumalik agad, no? Parang gusto lang naman niyang um, just for us to exist, just for the purpose of existence, at bigla niyang kinuha agad. 'Di ba? Parang um, nakita ko or nakakakita ako at nakaka-encounter ako ng mga nanay na ipinanganak nila ang kanilang mga baby. And then, after a week, eh, wala na si baby, patay na. At masakit yon para sa nanay na mamatayan agad ng sanggol na hindi pa man lang nagtatagal, no? Kasi tayo, tayong mga tao, gusto natin mga cute, di ba? Natutuwa tayo sa mga baby cute. At gustong-gusto natin. Pero once na na-experience na natin ang hirap, ayaw na. Ayaw na. Sa kahilingan natin ganun din eh. Parang it takes time para mag-manifest siya. Kasi alam ng universe na ano yung dapat para sa atin, yung best para sa atin. Although, I don't know, I could not say kasi di naman ako God, no, kung paano natin ibibigay yung kahilingan natin. And bilang isang babaylan, we have worked with different kind of spirits at mga deities. Oh, aminin ko, bilang hindi lang mga diwata ang na-workout ko. I've been into Wicca and different kind of spiritual practices. And as Wicca, as magical practitioner, I also have encountered na makipag-work sa iba't ibang Diyos. Oo, nandito ako um, as Filipino, nagsimula ako bilang Christo Pagan. So, ang, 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 ang gawain ng Christo Pagan is in-incorporate ang Christian mysticism. But still, um, pagan, now we, I connect myself to nature at yung ibang practices na hindi na binabawal ng Biblia. Yun nga lang, no, parang doon ko nakita na parang as Christo Pagan is nababastos ko ang teaching ni Kristo at ng simbahan. At ayaw ko naman na, I'm not playing safe. No, I respect the Roman Catholic Church, I respect the Protestant Church, ang Bible Baptist Church na, na aking pinagmulan. At kahapon nga, no, parang na, yung isa sa mga estudyante ko ay na-encounter yung power ng aking pastor noon, si Pastor George Intong ng Hosanna Bible Baptist Church, na sikat pala talaga siya in terms of exorcism at spiritual warfare. Um, hindi tungkol sa spiritual warfare o bat, kumbate spiritual ang aking topic, kundi yung kung nagmadali ang Diyos talaga, no? Kung nagmadali ang Diyos talaga sa paglikha sa atin, I think hindi magiging masaya kung talagang nagmadali ang Diyos sa paglikha sa atin na in just one word, eh, nag-exist na kagad tayo na hindi naghirap si God in creating us. Masabi ko naghirap, yes, naghirap. Kasi God took time. Ibig sabihin, yung bukod sa isipan niya, bukod sa salita niya, God really worked. I- ibig sabihin, pag nag-work siya, ibig sabihin kumilos siya. Gumalaw ang kanyang katawan. Nagpagod siya. Tulad natin. Kasi, bakit ko sinabi? Sinabi niya, "Let us make man according to our image." Na ayon sa kanyang wangis. Eh, ang hirap i-drawing <laughs> ang mukha ni God. Promise. Natatawa ako dahil kasi parang yung salitang ang hirap i-drawing ang mukha ni God, parang abstract. Kasi walang nakakakita kay God. Walang nakakita. Even sa Bible, walang nagsabi na nakakita kay God. Although yung mga images ng ibang gods, ng ibang religion, ng pagan religion, no, it is a depiction of human beings kung anong itsura ni God. But then, the image of God is is hard to describe. Merong nagtanong, di ko alam kung sino nagtanong, I think Zyrel, because Zyrel what? Kasi mang-uukit, manlililok si Zyrel, no? Yung bayaw ko. Um, di na ako magbabalita kung ano pang updates. But anyway, bayaw ko siya <clears throat> na he want to capture the image of God para ma-drawing niya or maililok niya. Sabi ko, if you, you want to capture the image of God, you have to capture all of God's creation. Kasi hindi mo siya makikita in one form lang. God is a God of all gods, and God is a God of all beings, regardless of nationality, of race, of color, no? Kasi pagka kinulong mo ang imahe ni God into one image alone, magkakaroon tayo ng problema. Magkakaroon ng magkakaroon ng problema ang mundo, di ba?
Pero if God is very hard to describe, pero parang mas madali pang i-describe ang itsura ng evil kasi itinatak na ng Roman Catholic Church or ng Simbahang Kristiyano kung anong itsura ng demonyo, anong itsura ng kasamaan. Kaya nga parang sa discussion kahapon, or yes, we had a class yesterday, na parang mas mabilis, mas madali ang gumawa ng kasamaan kaysa sa paggawa ng kabutihan. Kasi, yun nga eh, ang mga tao, tayo, hard to satisfy. Diba? Parang mahirap tayong i-please. We want something beautiful. We want something great. Pero hindi natin kayang tanggapin yung time, uh, time span ng paghihintay. Katulad ng isang pagkaing masarap, no? Na magbibigay sa iyo ng kaginhawaan at mabuting kalusugan, it's hard to prepare. It takes time. Pero yung mga bubuhusan mo lang ng init na tubig, instant. It's bad for our health. It's bad for our body, no? It's bad for our body. Pero yung tubig na pinakuluan, it takes time din. So yun, isang natural na bagay. Pero sa atin, huwag tayong magmadali. Kung bata ka at baby ka, be a baby. Huwag mong madaliin na tumanda. Huwag mong madaliin na maging magulang agad. Sa mga nanay naman, bigyan niyo po ng, or nanay or tatay, mga magulang, bigyan niyo po ng pagkakataon ang mga anak na maging anak. Huwag natin silang palabasin para manlimos at magtrabaho, magpulot ng basurahan. Maraming mga bata ngayon, maraming mga bata ngayon ang hindi nila nararanasan ang kabataan, ang pagiging bata, ang maglaro sa kalsada, mag-aral sa eskwela, yung makatanggap ng pagmamahal. Kaya ang nagiging resulta is hinahanap nila yung pagmamahal na yon sa ibang tao, sa kapwa nila, sa mga kalaro nila. Pero pag nakikita ng magulang na masaya, uwi ka nga, papaluin kita, matulog ka, bla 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 bla. Naalala ko yun. Dahil kasi ako, maaga din akong lumaki. Um, nakalimutan ko, I think grade three, grade four, naglalaro ako. Pero nandun na yung kapatid ko si Joanne.
Na bunso kong kapatid, sumunod sa akin. Tinawag ako ng lola ko at pinagalitan ako. Sabi niya, gusto ko sanang makipaglaro ng basketball. That time, naalala ko yon na tuturuan sana ako maglaro ng basketball ng mga kalaro ko. Kaya nga lang, I never learned kasi pinauwi ako ng lolo ko na sabi niya, malaki ka na, ikaw na dapat mag-aalaga ng kapatid mo. I'm not blaming my lola dahil hindi ako natuto maglaro ng basketball. Even right now, never akong naglaro ng any ball games, no? I tried to do badminton, I tried to do volleyball, pero hindi. <laughs> Libro lang talaga noon at Biblia ang naging libangan ko. In the end, parang ito, naging ito ako kung sino ako ngayon. I don't know how to play games. So, yung enjoyment ng buhay, hindi ko masyadong uh, naranasan. Ibang klaseng enjoyment. Siguro nag-enjoy ako magbasa, nag-enjoy ako pumunta ng simbahan to know different gods. Katulad nga pag umaalis ako ng bansa, no? I don't want to go to Disneyland. Gusto kong mapuntahan ang mga temple at shrine. Dito, siguro, masaya na ako ma-experience ang Enchanted Kingdom. Sana naman, uy, huwag ka magulo. <laughs> Ginugulo ako ni Karib. Sana ma-experience ko ulit ang Enchanted Kingdom. Kasi last year, we attempted to go to Enchanted Kingdom. Binisita ko ang tita ko, Tita Neneng, kapatid ng nanay ko doon. Yon, nakikain ng lunch, then sana tutuloy na ng Enchanted Kingdom. But unfortunately, yung Enchanted Kingdom last year ay sarado or narentahan buong Enchanted Kingdom ng Concentrix yata, no? So, company outing. So, nagkataon. Pero this time, hindi ko alam. Wala naman tayong pera. Sana may mag-sponsor. Um, I want to experience childhood ulit, no? Pero pag sa ibang bansa, I don't want na pumunta ng Disney. Pero mas gusto kong pumunta doon mga simbahan, especially mga pagan or yung, alam mo, kung sa Asian is mga pagan talaga, yung indigenous churches or temples doon. Kasi tayo, wala tayong masyadong templo dito, no? Maraming simbahan Katoliko, maraming masjid, pero yung indigenous na katutubo, wala po, no? Maliban sa Ifugao, no? Sa Banawe, sa Barangay Kinakin kay Mamerto, you can commune with nature with the guidance of a mumbaki. Marami pa rin mga mumbaki, no? Marami pa rin magmumbaki na nagre-ritual. So, ito yung ano, I think Mount Apo din, no? Mount Apo is a sacred place for the indigenous. Um, yon siguro pagpaplanuhan natin, pag-ipunan natin na pumunta ng Mount Apo sa Davao, um, uh, uh, Rev Blue, Reverend Norman, sana naman po, no, ma-invite niyo po kami. Pero sige, don't worry. Actually, matagal na natin plano na pumunta ng Davao, no? To meet the pagans there, the Corellians ng pagan, through the temple of Path of the Wise Temple, no? Na pinamumunuan ni Lord Blue Soul o Reverend Norman Daito. Even that thing, yung pagplano, pagpunta natin, it will take time kasi kailangan natin mag-ipon and everything. So sa kahilingan mo, ayaw kong banggitin ang pangalan mo, it takes time. It takes time. Magsimula ka ulit. Kahit nga yung sa pag, ito, bumili ako ng, ay, tapon na. Bumili ako ng catnip, no? So ito siya. Binabad ko na siya kagabi. Hindi agad-agad is halaman siya. Para magbunga siya, maging damo siya, sabi daw, eh, seven days. So abangan natin ang seven days, no? Kung siya ay lalago. Yan. Even sa mga ibang pananim ko, pwede naman palang buhatin, no? Sa ibang pananim ko, um, nakalimutan ko na kung ilang buwan na siya. Lumago na siya, pero hindi pa siya nagbubunga. So it takes time. So kailangan mo talagang maglaan ng panahon. Alagaan ninyo ang inyong kahilingan. Treat it as a seed that you planted on a fertile soil. Aalagaan niyo siya araw-araw. Alagaan niyo siya ng pagmamahal. Alagaan niyo siya ng pasensya. Diba? Alagaan niyo siya ng dasal. Dahil tanging ang Diyos lamang, for me, I believe, tanging ang Diyos lamang ang nakakapagbigay buhay sa atin. Sa lahat ng nilalang, God is the one who allow us to exist, even right now. And I thank God kasi binigyan niya tayo ng opportunity magkaroon ng pera para makabili ng cellphone na to. At sana maayos pa rin ang register ko, although ang paligid namin hindi na. But though, nag-improve talaga po kami, ang lugar namin, meron ng second floor, na ngayon dahil sobrang init, hindi <laughs> namin nagagamit. Dito kami sa ground floor, sa temple ground, para ma-absorb din naman ng lupa dahil kasi at least yung semento, malamig-lamig, so we maintain on the ground. Kalahi, kasibol, kabayan, ka-TikTok, or whatever names, no, that you want me to call you. Matuto tayong magtiyaga, matuto tayong maghintay, matuto tayong magtiis. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay makukuha mo ang bagay na gusto mo ng agaran. Siguro kasi, ang nanay at tatay mo uh, mayaman. So whatever you want, o sige, right away, ibibigay sa'yo. Pero yung mga spoiled na ganyan, hindi matutong maghintay, is nagiging bully.
Hindi magiging masaya ang future mo kung nakukuha mo isang bagay sa madaling paraan. Katulad ng sa sugal, di ba? Pero kahit nasabihin mong sugal yan, tumataya ka, meron pa rin um, element of time eh. Kaya tumatiming ka, may right timing. Pero kung madali mo nakuha, madali din nawawala. So bibihira lang ang mga tao na talagang nagtitipid. Ako sa sarili ko, hindi naman, um, aminin ko, hindi ako matipid. Gastador din ako. Pero on my part, kung kumita ako ng pera, I want na yung pera ko is mapupunta sa pagkain. Isinashare ko sa mga kapatid ko. But not all the time kasi mahirap din eh. Ayaw ko yung araw-araw na ako magbo-burden din sa kanila. Kasi sa sarili ko nga din eh, parang every morning, yes, I thank God for this opportunity na nabubuhay tayo. Pero iisipin mo, ano kayang pagkain? Kung may pera ka, mabilis lang kasi lalabas ka lang, pwede kang kumain, hindi ka magluluto. Pero yung pagmimenu ng pagkain, anong lulutuin mo araw-araw? Pangit naman kasi kung araw-araw pareho lang, no? At least yun, um, iniisip natin yon. Then tinitingnan ko, meron pa bang sabon panghugas ng plato? Meron pa ba, uh, may damit pa ba kaming isusuotin? Baka kailangan ko na maglaba. May bigas pa bang isasaing? May mantika pa ba? Um, may gas pa ba ang, ang petrol? May in- mainit na tubig ba, pangkape? Yung mga bagay na ganyan. Tapos hindi lang yan kasi bukod sa akin at kay Lakay na nakatira dito sa templo, ay may pusa kami. Ayan, si, uh, si Karim, yung mga aso, may pagkain pa ba sila? And then, sa ngayon, actually, iniisip ko ngayon is i- i-deworm si Karim at saka yung mga tuta. May limang tuta. So, bali, five, six, seven, eight. Walong aso at isang pusa, isang <laughs> baboy. At sila kay, no? Isang tao at sila kay. So, um, madami-dami din kami. Pero, natutuwa naman kasi ako, parang we are living a magical life na, or let's say, kung Kristiyano kayo, we are living a miraculous life. The reason for that statement is wala akong trabaho. Ang trabaho ko lang po is magturo online at tumulong, no? Through donation. Through donation. So, yung donations ninyo, ang inyong limos, ang tumutulong sa akin para makatawid sa pang-araw-araw naming buhay. At the same time, sa pamagitan niyo rin ng limos, ay naipagpapatuloy natin ang pagbabahagi ng kaalaman at karunungan kung paano mabuhay. Ito yung turo ng ating mga diwata.
sa pamagitan ng mga karanasan namin ni Dakay. Kaya nga mga kalahi, sana, sana maunawaan niyo po na kung tayo ay may pangangailangan, kaya niyo naman tuparin yon sa sarili niyo. Pero nandito kami para tulungan kayo, bigyan kayo ng advice, bigyan namin kayo ng kaalaman, ipanalangin namin kayo, at gawin namin ang aming makakaya upang guminhawa ang inyong buhay. So ito muli ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin. Paalam!